Yung pinakakalmado, yun ang kakain.
Isang magandang araw, Boss Amo. Ngayon nga ay magbibigay kami ng update sa aming feeding ritual. Noong nakaraan, ang nakikita nyo lang ay ang aming Rottweilers at Doberman, pero ngayon ay sinama na namin ang pack of Alabay Puppies, si Pangarap at si Orange and White. Sabi ko nga sa post ko na hindi ako magpo-promote ng sugal, pero sa mga aso ko, ako ay susugal.
Raya.
Ang pinakauna nga pinakain ko ay si Hiraya, kasi si Hiraya ang pinakakalmado at naka-pay attention sa akin. Sa exercise na ito, kailangan matutunan ng ibang aso na hindi mang-agaw ng pagkain ng iba. Kaya nandun kami para sawayin kung sino man ang gustong umagaw nito. Si John Wick ang sumunod kasi napakakalmado din niya. Pagkabigay ko ng signal kay John Wick na pwede nang kumain ay natuon ng pansin ko kay Antonio. Pagtalikod ko ay gustong kunin ni Antonio ang pagkain ni John Wick, pero ang hindi niya alam, nakatingin ako sa kanya.
Saan kay White?
Sumunod na si White at nakikita niyo naman na ang tindi ng eye contact niya sa akin.
Go, eat.
Sinundan ni Antonio na nawala na ang kanyang attention kay John Wick.
Hey!
Si Six na merong food aggression towards other dogs na ang mga mata ko ay naka-red alert pagdating sa kanya. At syempre, hindi papatalo ang ating prinsesa, si Pangarap.
Pangarap. Pangarap.
Wala na muna akong sasabihin pa. Manood na lang po muna kayo. Sa totoo lang ay speechless ako at siya ang pinakamagaling na aso ko sa feeding ritual na to.
Mayumi.
Magandang masanay si Mayumi sa gazebo kaya hinayaan ko siyang doon kumain. At nung time na ni Star-Lord ay biglang nangyari ito.
Uh, sunod si Star-Lord. Teka lang. Hey! Hey!
Nakahanda na ang utak at puso ko sa mga ganitong sitwasyon. Ang kailangan ko lang ay kumalma, mag-relax, at ipahatid sa mga aso ko na kumalma kayo, pagkain lang yan.
Hey!
Sabi ko nga sa inyo, ang mga aso, ang sinusundan ay ang kalmadong energy, ang kalmadong pagkatao. Kung ang emosyon ko during that time ay galit or takot, tiyak, nag-away na ang mga aso ko.
Sino pa?
Noong kalmado na ulit ang pack, ay pinakain na namin si Belle, ang pinakauna kong aso.
Belle.
So far sa mga na-experience ko sa aming feeding ritual na kagaya nito, ay para kang teacher, para kang teacher ng kinder na kailangan mahabang pasensya mo at kailangan ay lagi mong tinitingnan ng mga estudyante mo para makita mo kung sino ang nagmi-misbehave. At sumunod na nga si Bullet, Ang laki rin ng improvement ni Bullet sa feeding ritual. Ito namang si John Wick ay gustong kumain sa bowl ni Bullet pero hindi ko yun inaalaw dahil si Bullet ay isang hot-tempered na aso.
Sit. Eat. Sino to?
Kaya yan, sinasaway ko sila, sila ni Star-Lord. At yun, nag-aatrasan lahat, even si Mayumi at si Pangarap. Kailangan kasing ma-maintain ang kaayusan sa mga feeding ritual na kagaya nito. Tinawag ko na nga si Orange na naglalaro doon sa bandang dulo ng aming farm.
Orange.
At yan, nakikita nyo naman ang kanyang pagiging makisig sa feeding ritual. Dahil nga sa first time niyang gawin ito ay naiilang siya dun sa mga aso sa paligid niya.
Oh. Hey.
Hindi ko pa binibigay ang pagkain kay Orange kasi hindi pa siya nakikipag-eye contact sa akin. Kaya ang gagawin mo dito bilang alpha o bilang leader ay kakalma ka at aayusin mo ang sitwasyon. Ang bottom line dito ay kapag nasanay na ang aso mo na hindi naman pala sila aagawan ng ibang aso sa pagkain nila, ay magiging at ease na sila sa pagkain. At kaya din natin sinasaway ang mga aso na kumain sa bowl ng iba ay para maunawaan nila na irespeto ang kumakain. At sumunod na nga si Lapu-Lapu na nandun sa dulong parte ng kennel at ayaw niya makisalamuha sa ibang mga aso. Pero dahil sa alam niya nakakain siya, ay pumunta siya dito.
Eat.
At last but not the least, si Lucy.
Eat. Come on, eat.
At yun, at napansin niyo siguro na hindi namin pinagsabay-sabay ang pagpapakain kasi hinintay muna namin na kumalma ang aso bago namin sila pakainin. Kaya yung mga nahuli ay yun yung mga asong gusto lang maglaro doon sa paligid at ayaw pang kumain. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.